Yan mga katoto, good morning, good morning po sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa dagat. Ito po mga katoto, at magandang magandang umaga sa atin ngayon. Ganda ng pababa na po yung tubig, oh. Abangan natin baka may mga isda. Magandang magandang umaga po sa ating mga katoto. Tapos may mga kwan dito, oh. Taiwanese na nag-ano sila, kumukuha sila ng tulya. Tayo naman abang tayo ng isda. <laughs> Wow, ganda ng view mga katoto. Pababa po yung tubig. Di ganong mahangin. Tingnan natin dito mga katoto. Pababa na po yung tubig. Pahibas na, pahibas. Tingin tayo dito mga katoto, baka may ano, ganda ng sunset mga katoto. Napaka-relax. Pababa po yung tubig niya. Tingin tayo doon sa mga kwan mga katoto, baka may mga isda na hibasan. Alam mo naman tayo, tayo ay hunter ng mga isda. Baka may mga yamang dagat ba? Ganda ng mga view mo. Araw 38. Baba na po yung tubig. Tingnan natin doon mga katoto, baka may mga hibasan ng mga isda pa. Maghihintay pa tayo mga ilang minuto mga katoto. Ganda. Relax na relax. Mga Taiwanese na. Diyan tayo titingin mga katoto. Diyan o. Diyan tayo mag-abang ng mga hibas na isda. Diyan. Pababa na yung tubig. Ganda. Relax lang. Ganda po mga katoto. So, dito lang banda yung hibasan eh. Tingin lang tayo dito mga Bumaba na yung tubig. Ganda. Diyan po yung hibasan, oh. Tingnan natin yung baka may mga isda. Tapos yung dalawang taiwanese. Tapos mamaya mga toto, susunod daw si Baba John. Dito. Alinauna lang tayo dito. Diyan tayo mga ano mga toto sa hibas, oh. Diyan lang hibasan eh. Kasi Baba John, doon naman siya naglalatag banda. Doon banda siya naglalatag. Dito yung hibasan, oh. Ganda ng sunset mga katoto. Relax. Nakaka-relax pag ganito. Relax tayo. Ganda pa ng nakaka-relax pag lagi ka natingin sa tubig mga katoto. Nakaka-relax ng ano. Nakaka-relax ng ano ngayon. Ng pakiramdam. Yan yung dalawang taiwanese, oh.
出去，人遐新闻吼，
Yung dalawa. Tignan natin kung paano sila manghuli ng
分 哦，伊来查某囝，讲分400万吼，恁若分哦，爱查某囝一个200万。
yan pa.
啊，若无买嘛。嘿，啊，讲头啊，才去尔哦，哦，你有听，按呢直直电予看，一 粒摩打哦，足重的哦，彼个头的吼，啊，举袂起来。
Sipag nila, no?
吼，阮伫咧沟底讲就家己举起来，耳底，你啊，你粒摩打耳底。
<laughs> Ay! Lumahaw.
叫你啦，
<laughs> Ah, puting-puti, oh.
叫你，嗯，好啦。
Nihaya. Ganyan pala.
啊，就这粒啊，哎，这只也头这粒啦。啊，吼，人人全自家过过吼，欸，啊吼，人这马吼，规去田吼，伊做吼，啊人做的吼，拢伊的呢。
Ganyan pala. Oo.
另外两区田了做，啊做的拢伊的。
Tayo lang muna taga-video mga katoto. Tignan natin kung may
没有了啦，有有有。
yo.
啊。
Basta. Ang galing nila, no?
我无来挖地啊，啥用的？我过来挖起来。啥物广告嘛无？啊，我是啥物电脑？
Ganda na.
Sipag nila dito. Ayan, ma. Ganyan pala gumawa ng tulya. Natin, tignan natin. Yan pala. Ito pala ang ginawa niya. Tignan natin. Mayo, tuloy. Isang isa malayo. Ito yung tulya na ito.
哦，没有了，脚的很酸呐。
<laughs> Tayo. Tignan natin. Tignan ko paano mahuli yung mga tulya dito. Kuha yung tulya. Sarap kasi yung sabaw ng mga katoto, tulya.
嗯，
<laughs> Tong tong, gagay.
真的，不是啊，
Ganyan lang po mga pag masipag magpabulong.
没有。
Ayan, wala na sana mahuli. <laughs> Sundan natin mga toto kung saan
我常常两高家呢，常两高高去哦，没了，
may tulya. Ha? Ah, wala. Yan mamaya tignan natin dyan, baka may mga isda na ibasan. Yan mga katoto. Dyan. Dyan. Baka may mga ibasan na isda dyan. Tignan natin mamaya.
这回干嘛？回干嘛这样？
有比赛。
Ang ganda naman ng ano. Relax talaga mga katoto dito sa dagat. Lapit lang po to sa amin, 10 minutes lang po yung biyahe papunta dito. Mula dun sa dorm namin papunta dito, 10 minutes lang po. Sipag ng Taiwanese ng dalawa. Para sa pang-ulam. Masarap kasi yung sabaw niyan mga toto. Nakakabalik ng lakas. Yung aroma ba? Ma-aroma siya. Tapos lalagyan pa ng lemongrass. Naku po. Sarap na. Tikman natin yung mga katoto mamaya. Tapos may nire-repair oh.
And her gold is not in her. She's a